Tato, awa na Anak ko. Good day, good day. Kakapsat. So, plexo mo dito eh. Angkel ko, okay. Dito yung apit-apit na yung kakapsat na eh. nyo man na eh. Na, kwati layos. Dito yung kakapsat. Alam niyo, tima ko naman gan. Tato, awa na Anak ko. Ang lalakot, gagiti-arado ko yung kada ko, nang ko. Naku, kitagtalo na <coughs> eh. ka nga na eh. Ah, Ama, pampanlwakla eh. Pagkatapos...

hindi bakit e o e bakit lang ang mga lahat mahi ko ba pwede lang nakalaklak hindi pwede anak ko hindi hindi wala tayong abuno tandaan ko 150 mesang bag sa yung liya o Iti po hindi eh. e ayan 150 pelang di mesang abuno ina 1,850 di mesang bag eh nakanginin na nakanginin na iti reip e iti reip pelang sa iti rei di ako iti reip pelang sa iti nojak de nga marino Thank you so much.